O F W Lounge sa naia Terminal one, pansamantalang isasara. Ito nga ay para bigyang daan ang pagsasaayos ng nasabing pasilidad para magbigay ng mas magandang serbisyo para sa ating mga O F W.
Inspect lang po ako ha, para pagandahin natin ha. Okay lang po. Thank you. No?
Opo, ito po yung pinalit nila na chairs.
Pinalitan niya na. So, hindi. Tigas na siya.
Hmm.
No?
Tsaka ito admin pagka umaga, yung ay yung tanghali. Kasi mainit talaga kasi yung wala siyang blinds.
Oo. Medyo mainit. Kasi walang shade.
Opo, walang shade.
Oo. So, yung food, kailangan nating dagdagan yung food. Pero yung cleanliness yung pinaka-important dito, saka yung convenience ng mga workers. Eh, ang tigas ng upuan. Tapos yung ang dumi na.
Yes po.
Ito ho, pagagandahin natin dito sa Terminal one, ha? Para medyo similar dun sa Terminal three. Okay lang sa inyo, no? Hello mga kababayan, Admin P Y Kaunan po of O W A at uh, kaka-inspect lang po natin ng terminal lounge natin, yung O F W lounge po dito sa Terminal one ng naia. Um, marami ho tayong kailangang i-improve, no, na uh, nakita naman po ninyo nung isang araw ay uh, binisita ng ating mahal na Pangulo yung O F W lounge uh, natin sa Terminal three. And doon po, no, makikita natin na medyo maraming pagkain, medyo komportable po yung mga upuan. At dito po sa Terminal one, kailangan po natin, no, same standards lang sa Terminal three natin. So, asahan nyo po, uh, magkakaroon po tayo ng mas improved na O F W Lounge dito sa Terminal one. Gagawin po ng O W A at ng D M W lahat, uh, kasama ang naia po, para po mapaganda itong ating O F W Lounge at maging komportable po yung ating po mga O F Ws na gagamit po dito sa naia Terminal one.
Samantalang, nag-iikot ngayon ang O W A sa iba't ibang bansa para hikayatin ang mga O F W na huwag baliwalain ang pagiging miyembro dito. Dahil ang pagiging miyembro sa O W A ay daan para maka-access tayo sa iba't ibang programa ng gobyerno para sa ating mga O F W.
Dala namin ang O W A e-card. Kaya bakit ba kami umiikot ngayon? Gusto namin meron na kayong kopya nito ng inyong e-card para pag nilaunch namin ang napakaraming diskwento dito sa Saudi at pag-uwi ninyo, ma-avail ninyo ang mga diskwento. Tama po ba? Ngayon pa lang, nauna na ang Jollibee Saudi Arabia para magbigay ng diskwento mula ngayon hanggang end of December. Mm. Ang Jollibee Saudi Arabia at Chowking pagpresenta ng O W A e-card.
By the way, O W A e-card dalawa. Physical card at sa egov app, meron digital card. Sa bawat forty S A R daw, magbibigay sila ng libreng ice cream. Ah, diba? Pero isa lang yan sa napakarami pang magiging diskwento para sa O W A members.
Magandang araw mga kababayan. Ako po si Pia at welcome sa O W A Health and Empowerment Series. Isang proyekto para sa lahat ng overseas Filipino workers at kanilang pamilya. Dahil sa inyo, patuloy ang pag-angat ng Pilipinas. At sa bawat sakripisyo, narito ang O W A para sumuporta sa inyo. Ano nga ba ang O W A? Ang O W A or Overseas Workers Welfare Administration ay ang ahensya ng pamahalaan na nakafocus sa kapakanan ng O F Ws. Mga pangunahing serbisyo, pre-departure orientation at legal support, welfare services habang nasa abroad, medical, psychosocial, and repatriation support, reintegration programs para sa pagbabalik ng O F W, scholarship, livelihood, and training assistance sa pamilya ng O F Ws. Bakit mahalaga ang pagiging miyembro? Bilang O W A member, may access ka sa emergency help at legal assistance, hospitalization and disability assistance, free training, seminars and counseling, livelihood starter packages and reintegration support, scholarship programs para sa mga anak. Kaya mahalaga ang renewal para tuloy-tuloy ang proteksyon. Updated membership equals updated access sa tulong. Saan matatagpuan ang O W A? Ang O W A ay may seventeen regional welfare offices sa buong Pilipinas, polo offices sa iba't ibang bansa, partner din sa mga embahada at konsulado, O W A Hotline one three four eight, O W A Mobile App. For updates, member status, and benefits info, w w w dot o w a dot gov dot p h. May O W A din sa airports at repatriation points to help you anytime. Ano ang matututunan sa series na ito? Sa fifteen-part video series na ito, tatalakayin natin ang H I V awareness, S T I, mental health, reproductive rights, health for men and women, substance abuse, digital safety, parenting, love and consent, money management, healthy living, emergency toolkit at reintegration guide. Lahat ay praktikal, O F W-centered at may access sa support kung kinakailangan. Ang pagiging O F W ay hindi madali, pero hindi ka kailanman nag-iisa. Ako si Pia. Sama-sama tayo sa misyon na maging ligtas, malusog at empowered ang bawat Pilipino saan man panig ng mundo. I-save ang O W A Hotline one three four eight at mag-download ng O W A app. I-follow din ang social media ng O W A para sa mga updates at huwag kalimutang i-renew ang O W A membership regularly. Sabihan din ang mga kapwa O F Ws tungkol sa serbisyong ito. Dahil ang tulong ay para sa lahat. Bye!
Matatandaang bago nga naupo bilang isang O W A Administrator itong si P Y Cunanan ay si Arnel Ignacio ang namumuno dito. Pero sa pinakabagong balita, posible ngang maharap sa isang kaso itong si Arnel Ignacio dahil nga sa kinasasangkutan nitong isang maanumalyang one point four billion peso land deal na binibintang dito.
Nagsampa na ng reklamo kahapon ang Department of Migrant Workers laban kay dating Overseas Workers Welfare Administrator Arnel Ignacio, lalo na sa paglabag nito sa Anti-Graft and Corrupt Practices Act dahil sa kontrobersyal nitong one point four billion pesos land acquisition deal. Ayon kay D M W Secretary Hans Leo Cacdac, bukod kay Ignacio, kinasuhan rin ang dalawang dating deputy administrator nito sa O W A, maging ang anim na individual mula sa panig ng nagbenta ng lupa.
We filed uh, a case before the Ombuds, Office of the Ombudsman uh, against the former administrator and two former deputies administrator of the O W A uh, in relation to uh, deliberate bypassing of the O W A Board of Trustees under highly questionable circumstances that amount to violations of various laws, most notably the Anti-Graft Graft and Corrupt Practices Act.
Pagbibigay alam ng kalihim, nagsagawa sila ng investigasyon nitong nakaraan kung saan nakapanayam nila ang ilang nagtatrabaho sa O W A. Isa sa nalaman ng mga ito ay pirmado na umano ang mga voucher at tseke bago pa man malagdaan ang deed of sale para sa lupa.
So that's, that's among the other things that, uh, uh, completely bolstered and supported, uh, our case. And, and, uh, again, uh, there, there are a few other details that were unearthed, but this is the biggest one that we unearthed, uh, during in the course of our investigation.
Dagdag pa ng D M W, hindi umano kumonsulta at walang otorisasyon mula sa O W A Board of Directors ang contract to sell, deed of sale at ang supplemental agreement na may kaugnayan sa pagbili ng nasabing property. Samantala, una nang itinanggi ni Ignacio noong Mayo na may irregularidad sa pagbili ng lupa at iginiit nitong wala umano siyang kinita mula rito matapos siyang tanggalin sa pwesto.
At ito nga ang naging pahayag ni dati O W A Administrator Arnel Ignacio.
Napakarami ninyo pong tawag sa akin at hiling ng ako'y makausap na ako ay nag-decline muna sapagkat uh, itong pangyayaring ito ay talagang nagulat ako. So uh, minabuti namin na suriin mabuti at aralin kung paano kami magre-respond. So, well, so uh, gusto ko lang sa inyong isalaysay ang totoo.
Ito pong pinag-uusapan natin, itong umiikot at uh, uh, sinasabing uh, transaksyon, twenty eighteen pa ho ito nagsimula, ako pa lang ay D A at ang aming secretary ngayon ay siya ang administrator. So naisulong na ho ito, naipropose. And then ay pag, napag-usapan din ito sa Senado. Uh, nung ako ay nag-apila kung paano akong makaka, magkakaroon ng flexibility sa funds. So we worked with the D B M, the Department of Budget and Management, na nagbigay sa amin ng guidance kung paano magkakaroon ng modification ng funds namin. So sinunod namin ang lahat ng mga requirements at uh, ito ay nakapasa, nabigyan kami ng Special Allotment Release Order. At uh, nagtuloy-tuloy ang proseso hanggang sa na-acquire yung lupa. Ito po ay dinala namin sa board. Dinala namin sa board bilang report ng O W A at uh, binusisi uh, ng ilang uh, technical working group na binuo rin po ng aming chairman na si uh, uh, Chairman Secretary Hans Cacdac, na kaibigan ko. Na kaibigan ko. Uh, walang nakitang uh, iniliban na hakbang. Lahat ng mga requirements sinunod at sinabing maayos ang aming pagkakasunod sa R A one oh seven five two. So, ito po ang, uh, kaya ho ako gulat na gulat na tinawag itong anomalous deal. So, ito po ang katotohanan ng kwento. So, uh, kaya ho ako nagugulat sa mga pangyayari. Uh, eh, noong twenty eighteen pa nga lang, isinulong na ito. Uh, kaya nung sinasabi na hindi ito bagay sa O F W, na nagulat ako. Kasi this is, this is a project that we can consider a legacy project for our O F Ws. Ang lupang ito katabing-katabi lamang, katapat ng uh, Terminal one. It's six thousand four hundred ninety-nine square meters. At uh, makakapagtayo tayo doon ng, actually sa aming vision, paraiso nila eh. Ang nakakalungkot at nakakabigat ng dibdib, imbis na ito, papunta na tayo doon sa makita natin na mabuo ito, narito tayo, ito ang pinag-uusapan natin. Yun ang napakabigat. Pagkatapos napakaraming aligasyon sa akin. Saan ang galing? Sa isang papel na walang nakapirma, na ang dami-daming sinabi na kinita ko, hindi, pati nga yung, yung numero hindi na nga magkasundo kung magkano. But let me tell you, to, to the O F Ws I have been serving, hindi ko kayo pinagtaksilan, ginawa ko lang ito para sa inyong pagmamahal at wala po akong kinita dito. Wala, walang ganun ito. Because Land Bank, Land Bank po ang nag-assess nito.
As our uh, government financial institution, it's the land bank who assessed the value, and it is exactly the amount that O W A paid. So, hindi ko maintindihan kung, kung bakit kailangan araw-arawin ako, nakaliwat kanan, nakausapin kayong lahat, na paulit-ulit sasabihin na may anomalya ang aking ginawa. At sana naman lang binigyan ako ng pagkakataong makausap. Eh, nagulat na nga lang po ako na isang araw pinatawag ako na, na ako ay papalitan. So, y- yun po ang nangyari dito. Hindi po, hindi ko po ito itinago sa ito pong ganitong kagandang transaksyon. Bakit namin itatago ito? Itong transaksyon na to, itong proyektong ito, eh, gusto kong ibigay sa O F Ws. Bakit, bakit po itatago ito? We're very, very transparent each, each step of what we have been doing. Again, may I emphasize, it started in the Senate. It's on record. And uh, magkakatabi po kami noon. Nandun si ang aming bagong administrator, uh, P Y Kaunan, former Undersecretary uh, uh, Tonet uh, Aliones, and uh, O I C Usec Hans Cacdac was there. At we had all the chances na sabihin lahat itong nagiging alingasngas ngayon. So, uh, ipagpaumanhin nyo, katulad ng binanggit ko kanina, hindi po ako nakapagsalita kaagad. Simply because I was shocked. Because when we uh, parted ways, eh, napakaayos naman. So nagulat na lang po talaga ako na gano'n ang nangyari. As uh, I hope uh, all the questions you have in mind ay nasasagot na ng aking narrative ngayon. Because uh, uh, alam ko naman po yung, yung mga nasa isip niyo. Kaya minabuti na namin na on this day, ito na po, ito po yung kwento. Ito po ang kwento ng nangyari dyan. And one more thing, there's an issue na ito daw binili namin na hindi raw pwedeng tayuan. Uh, sapagkat napakalapit sa meron ho kaming permit sa C A A P. Meron permit sa C A A P. Taxes, hindi po kami ang nagbabayad ng taxes nito. Hindi ho kami. So lahat ng mga kwento tungkol dyan, I am totally shocked at all the all the accusations. But again, I would like to emphasize, I'd like to emphasize, nung dinala po namin ito sa board at kami po ay uh, binusisi, we were scrutinized. The technical working group came up uh, with a report na sinunod. sinunod.
Sinunod lahat. Sinunod pong lahat. Ang kaya hindi ko maintindihan sa bakit itinawag na ganon. Again, sa mga O F Ws, palagay ko ang pinakamalaki kong pagkakamali. Nung minsan po kami nagka... Ang binilin po kasi sa akin lagi ng ay alagaan kayo. At nung po ako ay nasa show business, hindi po maramot ang pagkakataon na kami ay itrato laging V I P. At kung paano yung karanasan na yan, yun ang gusto ko maranasan ng mga O F Ws. Hindi naging sapat sa akin na tawagin lang kayong bagong bayani. Gusto kong maramdaman nyo kung ano ang V I P. Kaya araw-araw po akong nagtatrabaho para maramdaman niyo po yun. Hindi ko kayo pinagtaksilan, hindi ko kayo tinalikuran. Ito lang ay ginawa ko dahil gusto kong isakabuhay ninyo kung ano ang tunay na pagmamahal sa O F W. Sana, sana meron na kayo nito eh. Sana meron na kayo nito. Sa aking pong puso kasi mas mahalaga kung ano yung mapaparanas namin sa inyo, hindi yung napapanood nyo kaming ganito. So sa lahat ng O F Ws, namimiss ko yung mga kinukulit-kulit nyo ako rito para humingi ng tulong. Kahit madalas ang kulit, naging buhay ko na yan eh. Sana lang nabuo namin ito para sa inyo. Thank you very much.
The question also from the Filipino people is what will happen to the one point four billion and the house, the halfway house?
We, nasa sa, yeah.
What will happen to that? Nasa sa kanila na? Nasa gobyerno na?
Because the, the land is already under the, under the name of the Republic of the Philippines. Kaya nga po, ano eh, um, nagta-, nag-iisip kami saan, hindi naman ho yan nakapangalan sa akin. Nakapangalan niya sa Republic of the Philippines.
Sa O A, pero it's not even so.
Oh, it's not even sa O A.
Exactly.
Oh. So, kung ano rin ang, uulitin ko uli, kung ano yung presyo, kung ano yung assessment ng Land Bank na one point four one five yata, yun ang ibinayad. Eksakto. Ayun.
But I think that's fair.
So I, I, I guess I, uh, I, I believe I've, uh, um,
Hindi ka rin numero walang wala.
Sir, yung unang question nila is about dun sa hindi pag-approve ng Board of Trustees. Pero nabanggit nyo, twenty eighteen pa lang, alam na nila.
Well,
Hindi natin maitatangging marami nga rin nagawa itong si Arnel Ignacio sa panahon ng kanyang pamumuno sa O W A. Sana ay lumabas ang katotohanan at maging patas ang gobyerno sa gagawing paglilitis na ito dahil majority nga ng mga O F W ay naniniwala pa rin na malinis ang konsensya nitong si dating O W A Administrator Arnel Ignacio. Mas dapat sigurong tutukan ng gobyerno ang mga tiwaling opisyal na kamakailan nga lamang ay pinasaringan ni Pangulong Bongbong Marcos sa kanyang katatapos lamang na SONA dahil sa lantarang korupsyon na ginagawa ng mga ito.
Nag-inspeksyon ako na at sa naging epekto ng habagat ng Bagyong Crising, Dante at Emong. Kitang-kita ko na maraming proyekto para sa flood control ay palpak at gumuho. At yung iba, guni-guni lang. Huwag na po tayo magkunwari. Alam naman ng buong madla na nagkakaraket sa mga proyekto. Mga kickback, mga initiative, errata, S O P, for the boys. Kaya sa mga nakikipagsabwatan upang kunin ang pondo ng bayan at nakawin ang kinabukasan ng ating mga mamamayan, mahiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino. Mahiya naman kayo sa mga kabahayan nating naanod o nalubog sa mga pagbaha. Mahiya naman kayo, lalo sa mga anak natin na magmamana sa mga utang na ginawa ninyo na binulsa nyo lang ang pera. Para hindi na maulit, so that this will not happen again. First, the D P W H will immediately submit to me a list of all flood control projects from every region that were started or completed in the last three years.
At kung nagustuhan mo ang video na to at bago ka pa lamang dito sa aking YouTube channel, ay ini-invite kita mag-subscribe at pahit na rin ang notification bell para lagi kang updated sa lahat ng viral video at mga balitang O F W na ina-upload natin dito sa ating YouTube channel. Maraming salamat sa iyong panonood.